Good afternoon po mga ka-Pridechicken. Andito na naman po tayo sa ating YouTube channel po. Sa ngayon po, andito po ako ngayon sa Bohol. Bale, yung tatay ko po taga Bohol, tapos yung nanay ko taga Lapu-Lapu. Yung mga previous videos ko po sa Lapu-Lapu City, Cebu po yun. Yung tatay ko po mahilig din sa manok, meron din siya mga breeding. <clears throat> May mga nakuha po akong crosses po na Super Brown Red. Kaya yun, pinadala ko po dito. Ito po yung isa sa mga offspring po. Pero nasa one fourth na lang po ito na Super Brown Red po. Yan. Nasa six months pa po ito. Yan. Hindi po siya camera siya. Gusto niya talaga sa camera eh. O gusto niya talaga akong kagatin yata siguro. <laughs> Yan. Ito naman yung isa is lemon sweater po ito. Nakuha ko po ito sa friend ko sa Sugod. Bali, pasyal ko po kayo dito sa munting manukan po ng tatay ko. Bali, ginawa ko, bumili po ako ng mga <laughs> three by three by three na pens po. Yan. Ito po is may one fourteen po ito na Super Brown Red. Kapatid po ito yung kanina-kanina lang. Yan. Pero nahuli lang po ito. Yan. May mga konting breeding din po siya dito. Yung white po. Tapos, yan. Bali, five years old na po ito. Tatlong beses na po nanalo. Pero yung bloodline niya po is unknown po. Bali, parang crosses lang po ito ng mga manok na binili ko sa Negros way back two thousand seventeen. Ngayon po, nagpo-focus na po ako talaga sa may bloodline mismo. Para hindi po ako mahilo. At uh, maganda din kasi na may bloodline po talaga yung manok na masasabi mong bloodline. Kasi pag tinanong ka anong bloodline niya, may masasagot mo. Yan. Po, meron po itong one fourteen po na Super Brown Red. Kapatid po nung nauna kaninang maliit yung, tsaka yung brown red po. Pero ito, pula po ito. Nagmana po sa tatay niya. Yan.
Ito po yung mga pullets po na may super brown red din po. One-fourth na super brown red. So ginagawa ko po talaga dito sa maliit na area namin sa Bohol is <clears throat> ma-infusean yung mga manok namin dito ng super brown red po. Actually maganda dito maglagay po ng manukan. Hanggang sa dulo po, sa amin po yun. Kaso yung trabaho natin nasa Cebu kaya mahirap din pabalik-balik dito. Tapos yung tao dito, yung tatay ko lang yan. Yung tatay ko. Ito rin. May one-fourth din po ito na super brown red. Pero mga red na po yung kulay. Nagmana po sa broodcock namin dito po. Yan. Yan, medyo tingnan natin doon sa dulo. Actually, kung yung mga nakuha kong mga super brown red po, pag nakuha ko na po lahat, at pati na yung kay Sabong Pinas, pag nakakuha ko ng mga seed fowl doon, dadalhin ko lahat dito para ma-upgrade po itong mga manok namin dito sa Bohol. At syempre, magtitira din po ako sa Lapu-Lapu dahil doon naman tayo lumalaban. Yan. Yan, may super brown red na din po yan na lahi. Pero planning, I'm planning to uh, buy a blue face hatch po na puro sa Barili. This Monday siguro po or baka sa Tuesday. Yan. May flying pen din tayo dito. Dati po itong babuyan. Tapos sinabihan ko si tatay na magpahinga na siya, huwag na siyang magnegosyo sa baboy. Yan. Yan, nag-focus na lang siya sa manok. Yan. Dito. So yun po, uh, maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking channel at we'll keep you posted po for more videos po. Maraming salamat ulit at magandang hapon. See ya!